Salamat sa itlog mo. Kakaitlog niya lang guys. Ayan oh, malinis pa. Ito na yung nakuha natin guys. Oh, ito. My goodness. Ayan, napakadami. Nasa gilid-gilid lang guys. Ayan oh. Kasi daw kapag hindi ito makuha kaagad, kakainin ng mga aso. Kapag mayroong mga itlog, dapat kunin kaagad. Ito pa. Wait lang, ang hirap. Ayan. Yan, meron na tayong nakukuha. Ito pa. Grabe. Ayan. Yan, umalis yung ano, umalis yung bibi. Umalis yung pato. Ah, merong maliit. Hmm. Ay, hala. Ayan, madami na tayong nakuha. Dito lang sila nag-ano, nag-iitlog. Ayan. Napakadami. Ito pa. Ayan, oh. Ay, ay, ala. <laughs> Natakot ako ba? Baka maano tayo niyan. Makagat. <laughs> Ayan, ayan pa yung isa. Ito, merong isa. Manang manusik man yung isa. Ayan, oh, nadami na tayong nakuha. Excuse me. Excuse po. Kunin ko lang yung itlog mo. Salamat po. <laughs> Ayan. Ito na yung itlog niya. Kunin na natin. Salamat sa itlog mo. Kakaitlog niya lang guys. Ayan oh, malinis pa. Meron pang isa. Ayun ito. Excuse po. Salamat. Salamat po sa itlog. Ayan. O, diba? Oh. Kunin natin. Ah, na ano no, nasira. Merong nasira.
Ano na siya? Sige na butangan gid man ito daw.
Yan, napakadami ng itlog. Grabe, no? Kapag siguro ako may ganito, araw-araw siguro ako kumakain ng itlog. Ito na yung nakuha natin ba? Napakadami. Ang sarap manguha ng itlog. Meron pa sa kabila. May ari pa hindi sa piyak? Ah. So, ayan lang. Ito na yung nakuha natin, guys. Oh. Dami lang.